Yung butas niyan?
Oh, may ano may bubutas kasi ito eh.
Hala!
Ito.
Ano yan? Guys, may nagtatanong kung kamusta na nga ba yung ating nahukay about sa bayawak sa kaahas. So yan yung daming butas guys. Tapos ito yung pinaka-main na butas guys oh. Ito yung pinaka-main na butas. So yan talaga yung pinaka-main na butas.
Totoo talaga niyan. Maghahunting ako.
Maghahunting ka na naman.
Oo.
Ano ba yan, bayawak?
Hindi.
Hindi.
Maghahanap ako ng hahuntingin ko. Pampainit.
Pangpainit yung hahuntingin mo.
Oo. Dito sa gubat.
Dito sa gubat.
Meron ditong pampainit.
Naku, ngayon ko lang nalaman, Kap, na meron pala ditong pangpainit.
Oo.
Naku, akala ko ahas o di kaya bayawak yung hinahanap mo.
Pampainit talaga yung hinahanap.
Pangpainit talaga yung hinahanap mo. Ano ba yan?
Lettuce.
Lettuce!
Oh, lettuce to.
Naku, lettuce pala yan. Parang kakaiba naman na lettuce, no? Naku.
Iba yan sa normal na lettuce.
Bakit naman? So, pwede palang gawin yan salad?
Pwede.
Pwede gawin salad. Parang lettuce nga, no?
Oo, oh, lettuce. Hindi lang yan.
Hindi lang.
No.
Bakit? Ano pa?
Pwede mong gawing itak.
Pwedeng gawing itak.
Oo.
Hala. Yan, pwede gawing itak.
Oo.
Naku, parang hindi naman normal, no?
Oo.
Parang magic pala yan.
Hindi lang yan.
Hindi lang yan.
Pwedeng gawing sanggot.
Pwedeng gawing sanggot.
Oo.
So, ibig sabihin, yung sanggot na yan sa kaitak mo, gawa yan sa lettuce na yan.
Dito galing yan. Oo. Oo. Sarap.
Naku, ano ba yung lasa niyan?
Lasang ice cream.
Ice cream?
Na may halong ginataan. Ginataan.
Ginataan.
Gangkuga.
Gangkuga.
Mm.
Naku.
Tsaka champurado pa.
Parang champurado din.
Oh, champurado.
Parang ice cream na gangkuga na champurado.
Lasang champurado.
Wala, kakaiba nga, no?
Diba? Pag nakita mo yung tumba na yan, saka may puno, ito, may puno, andyan yung pampainit.
Oh. Oh. Oh.
Sa puno na yan.
Sa puno na yan.
Basta ito yung palatandaan. Basta may natumbang kahoy ng niyog, saka may puno, dito yung pampainit.
Basta pag... Oh. Hala. Ganun pala yun.
Hmm?
Naku, ngayon ko lang nalaman yung Kap na may mga painit pala pag may ganyan. So ito pala yung senyales.
Kasi nga, pag kumain ka ng litos na yan, matik na yun.
Matik na.
Sa pakiramdam.
Hala, kakaiba nga no.
Dadalhin ka ngayon ng pakiramdam mo doon sa hinahunting mong pampainit.
Hala, ganun pala yung Kap.
Oh.
Naku, lupit nga no. Naku, gusto ko na makita yung pangpainit na yan, Kap.
Dito na yun.
Hala, dito na ba, dyan ba na yan?
Automatic na, dito na.
Ano ba yung pangpainit na yan sinasabi ni Kap? Ngayon, ba't tingin niya ako? Hala, matagal pala, mahaba pala yung butas niyan.
Oh, may ano may bubutas kasi ito eh.
Hala,
Ito.
ano yan?
Ano I like?
<laughs> Naku, Kung sa bagay, no?
Pampainit niya eh.
Ala, kung sa bagay, no?
Oh, di ba?
Tanduay.
Pampainit.
Akala ko kung anong pangpainit. Akala ko ng ano, pajama, ganon.
Hindi. Pampainit.
Mas, sa bagay, mas malupit pa sa pajama yan, no?
Hindi lang yan.
Hindi lang yan, meron pa dyan.
Meron.
Nako. Kakaibang ang pangpainit to. Tanduay Lights. So malalim talaga yan.
Oh, malalim pa to eh.
Ala, nako, nahirapan si Kap. Malalim nga siguro yan.
Ito na.